Tignan mo nga naman, oh. Sa dami-dami natin makakasalubong, yung apat na yan pa. Pero nakita ko na lang din naman kayo, may tatanong ako sa inyo. Siguro, kayo may kagagawan kung bakit nawala ng preno yung bike ko.
Paano mo naman nalaman na kami ang gumawa nun? Bakit? Sumusuko ka na ba? Papatawarin naman kita eh. Basta sabihin mo lang sa akin na sumusuko ka na.
Ano? Ako susuko? Malabo atang mangyari yan. At kahit anong gawin niyo sa akin, hinding-hindi niyo ako mapapasuko.
Shane, tama na yan. Huwag mo na silang sagutin.
Mariel, eto ba yung sinasabi mo?
Natahimik.
Baka mamaya eh, isa rin yan sa may pakana na gumawa sa akin nito.
Ah, ganun ba? Sige, tignan natin kung hanggang saan ka tatagal.
Hoy, pwede ba? Huwag ka magsalita ng ganyan at huwag mo ko idamay dyan dahil wala akong alam sa sinasabi mo. May kirahan nga.
Kayong dalawa, di pala kayo susuko ah. Tignan natin kung may tatagal kayo.
Shane, yan na nga ba sinasabi ko eh. Sana, di mo na lang sila sinagot.
Naku Mariel, huwag kang matakot. Tara na!
Boss, ba't bigla mo ulit kami pinatawag?
Kaya nga boss, ipapagawa ka ba uli sa amin?
Oo, meron ulit ako papagawa sa inyo. Di ba kahapon, tinanggalan nyo ng preno yung bike ni Shane. Ngayon naman, paglaruan nyo siya at huwag nyo siyang tigilan hanggat hindi siya nagagalit.
Eh boss, di ba ba sapat yung ginawa namin sa kanya kahapon? Nabalitaan ko, bumangga daw siya sa poste.
Boss, iba na lang patrabaho mo sa amin. Huwag na lang si Shane. Babae kasi yun eh.
Kaya nga boss, hindi kami sanay gumalaw kapag babae yung tinatrabaho namin. Pati, ba't ba galit na galit ka sa kanya?
Humihina na ata kayong dalawa. Hindi naman kayo dati ganyan ah. Sige, kung ayaw nyo, sa iba ko na lang papatrabaho. At dadagdagan ko na lang ang bayad.
Eh boss, di naman mabiro eh. Sige, kami nang bahala ron ni Chubby.
Boy, ayos naman pala eh. Magdadagdag naman pala si boss ng bayad.
Oo, magdadagdag ako sa inyo ng bayad. Basta ayusin nyo lang yung trabaho nyo. At sundin nyo lang yung mga inuutos ko.
Sige boy, tara na. Eh boy, dadalawang isip akong saktan si Shane. Babae kasi.
Ako nga din eh.
Pero boy, may naisip ako magandang paraan. Lalagyan natin ng tubig kanal yung plastic. Tapos yun yung pambabasa natin sa kanya.
Sige Chubby, ayos yan.
Sigurado ako, makakasar yun.
Aray! Aray ko! Aray ko! O teka, bakit niyo ba ako hinahabol? At saka, wala naman akong ginagawang masama sa inyo ah. Pati, ano yung kapit niyo?
Ah, ito ba, Shane? Sigurado ako magugustuhan mo to. Di ba nga, Chubby?
Kaya nga Shane, kaya kung ako sa'yo, tanggapin mo na lang to. Ay! Tara na, Chubby. Ano Shane, nagustuhan mo ba? Mabango yan. Para sa'yo talaga yan. Tara na tol, ayos.
Ayos.
Ano to? Ang baho. Napakayabang mo talaga, Apong. Alam ko, ikaw talaga may kagagawan nito. Buti na lang, yung cellphone ko, hindi nabasa.
O Shane, ano nangyari sa'yo? Tsaka, bakit ang baho mo yata?
Mariel, kanina kasi, habang naglalakad ako, may humabol sa akin dalawang lalaki. At ang alam ko, si Apong ang may pakana nito at inutusan sila. Kaya, pati ganito ang amoy ko. Siguro, ang binuhos nila sa akin, tubig kanal. Mariel, tara, samahan mo ako. Kakausapin ko yung apat na yon.
Oy, kayo tatlo ah. Alam nyo na, mamaya, may pupuntahan tayo.
Apong, para ka talaga hindi lalaki!
Ikaw talaga, sumusobra ka na.
Hoy, Apong! Tumigil ka na. Kababae niyang tao, pinapatulan mo.
Ay, Ber, bitawan mo siya.
Hindi ko siya bibitawan. Sumusobra ka na.
Apong, bitawan mo ako. Sumusobra ka na.
Sige, bibitawan ko siya. Ay, Ber, eto tatandaan mo ah. Simula ngayon, tapos na ang pagkakaibigan natin. Padanya!
Oy, Apong! Hintayin mo ako! Hintayin mo ako!
Shane, tara na. Magpalit ka na ng damit. Baka mamaya, magkasakit ka pa niyan eh.
Sige, Mariel, tara.
Mariel, maraming salamat sa iyo ah, at sinamahan mo ako. At gumaan yung pakiramdam ko. At kahit papano, nakabawi ako sa ginawa sa akin ni Apong.
Pero Shane, narinig mo ba yung sinabi ni Apong? Simula ngayon, hindi na daw niya kaibigan si Iver. Mukhang nag-away sila dahil sa'yo.
Naku Mariel, hindi ko naman kasi sukat akalain na ipagtatanggol ako ni Iver kay Apong. Paano? Tara na.
Ay, Ber! Saglit nga lang. Ano ba nangyari sa'yo? Bakit nangialam ka kanina sa gagawin ni Apong kay Shane?
Yayag, hindi na kasi tama yung ginagawa ni Apong. Katulad kahapon, pinatanggal niya ng preno yung bike ni Shane. Eh kung na-aksidente siya, kawawa naman siya. Pati wala namang ginagawa masama yung tao sa atin eh.
Problema to. Ay, Ber, alam mo naman si Apong, pag nagustuhan niya, ginagawa niya talaga. Pero sa akin lang naman, dapat di mo na lang siya pinakalaman kanina. Dahil masisira lang pagkakaibigan natin yan eh. Pero ay Ber, umamin ka nga sa akin. May gusto ka ba kay Shane? Kaya pinagtatanggol mo siya kay Apong.
Ano ba naman yung tanong mo? Malamang, wala akong gusto sa babaeng yun. Alam mo naman, di ba? Ayoko may nakikita na sasaktan na babae. Lalong-lalo na sa harap ko. Kung yan ang isip mo, bahala ka.
Ay Ber, di naman sa ganon.
Uy, Apong! Saglit nga lang. Ba't ba kayo nagkasama ng loob niya, Iver? Gawa lang sa babaeng yun.
Oscar, hindi naman ganyan dati sa Iber eh. Tsaka kapag gusto ko gawin, nagagawa ko. Kahit hindi na siya nangangailam. Pero ngayon, yung ginagawa ko kay Shane, pinapakailaman niya.
Apong, wala naman akong kinakampihan sa inyo. Pati kahit anong gawin nyo, wala akong pakialam. Sinusuportahan ko lang kayo. Pero ngayon, parang masisira ang pagkakaibigan natin eh. Gawa lang kay Shane.
Alam mo yan, Cyber, hindi ko maintindihan dyan eh. Ayaw na lang niya ako pabayaan sa anumang gusto kong gawin kay Shane.
Alam mo, kung sa akin lang ah, tigilan mo na kaya si Shane.
Mga ganyan tanungan mo, hindi ko masasagot yan.
Oh, wag mong sabihin, pati ikaw, sasaktan mo rin ako. Katulad ng ginawa ng kaibigan mo sa akin.
O ikaw, tumigil ka nga kakasalita sa akin ng ganan. Dapat nga magpasalamat ka pa sa akin eh. Dahil niligtas kita sa kung anong pwedeng gawin sa'yo ni Apong kanina.
Dapat ba akong maniwala kay Iver? Baka mamaya, pakana din pala nito ni Apong.
Hindi mo ako masisisi kung bakit ganyan ako magsalita sa'yo. Dahil magkakaibigan kayo at pare-parehas kayo ng ugali.
Alam mo, Shane, kung ganun tingin mo sa kanila, pahin mo ko. Dahil ako, ayoko may nakikita na sasaktan na babae, lalong-lalo na sa harapan ko.
Hindi ko alam, may malasakit pala sa babae si Iver. Pero sa tingin ko nga, siya lang ang tahimik dun sa apat.
Oscar, nakausap mo si Apong tungkol sa nangyari kanina.
Oo, Yayag. Nakakausap ko si Apong.
Oscar, saglit lang. Si Marielo, bumibili sa tindahan.
Oo nga, no. Yayag, may naisip akong plano. Hintayin natin siya rito. At sabayan natin siya maglakad. Sabihin natin sa kanya, maliligaw tayo.
Oscar, mukhang maganda yung plano mo ah. Pag nakuha na natin ang gusto natin sa kanya, iwanan na natin siya. Pero tol, tayo muna natin siya dito.
Sige. Oh, ayun na siya. Hintayin natin siya dito. <laughs>
Oscar, Yayag, may gagawin ba kayo hindi maganda sa akin? Wala naman akong ginagawa masama sa inyo ah.
Ano ka ba naman, Mariel? Huwag ka matakot. Wala kami gagawin sa'yo masama. Ang totoo nga niyan eh. Hinihintay ka namin dito.
Kaya nga Mariel, gusto mo ihatid ka na namin eh. Baka kasi mamaya, may bumastos sa'yo dyan.
Talaga ba? Totoo yung sinasabi nyo. Baka mamaya, mangyari sa akin yung nangyari sa kaibigan kong si Shane.
Ano ka ba naman, Mariel? Hindi mangyayari sa'yo kung anong nangyari sa kaibigan mo si Shane.
Kaya nga, Mariel. O paano yan? Ihatid ka na namin. Tara na.
Talaga ah, totoo yan ah.
Oo. Mariel, siya nga pala. May sasabihin ako sa'yo. Pwede ba ako manligaw?
Aba, Oscar, hindi naman pwede yun. Mariel, may sasabihin din ako sa'yo. Kung maliligaw ba ako, papayagan mo ako.
Di ko alam. Baka si mamaya, kapares kayo ng ugali ni Apong.
Ano ba naman, Mariel? Barkada lang namin yun. At hindi namin kaparehas na ugali si Apong. Iba yun sa amin.
Ewan ko, di ko alam. Bahala kayo dyan.